Sana ganun pa rin yung lasa, masarap pa rin. Nagmahal lang talaga. Wala akong makitang mas manipis. Ito ang aming kangkong farm. Good morning. It's morning pa, 11:39 a.m. pa lang. Andito kami sa Candelaria. Hinatid ko si Mahal sa Banahaw kasi magpapa, ano siya, massage. Ako naman nandito sa Walter. My God, ang tagal ko hindi makitang Walter. Ayan, ayan. Ayun. Ang tagal kong hindi nakapunta dito. As in, na-miss ko ang Candelaria. Although bawal mag-vlog sa loob ng Walter kaya hindi ko kayo maisasama. Pero magro-grocery lang akong konti. Tapos babalikan ko si Mahal doon. And then kakain kami doon sa isang kinakainan namin dati dito. Yung Coco Deli. Yun, na-miss kasi namin. Kaya sabi ko, doon ka na magpamassage. Dapat sa San Pablo eh. Pero sabi ko, dito na lang para kain kami sa Coco Deli after. Anyway, mag-grocery muna ako. Ito na, may bagong location yung Coco Deli. Hindi na dun sa dati, pero mas malaki. Mas malaki na.
Hindi pa rin hindi ako pwede ng electric fan.
Ito na yung bagong kainan nila. Ibang-iba dun sa dati. Kung natatandaan niya yung vlog ko dati, yung Coco Deli. Hindi pa ganito. Tsaka kaso, mas looban siyang. Ito na yung mushroom sisilog. Ito yung mushroom tapasilog. Order din kaming buko juice, fresh yan. Tapos ito ay mushroom lumpiang Shanghai. Ang sarap ng suka, as in the best. Sana ganun pa rin yung lasa, masarap pa rin. Nagmahal lang talaga. Ang sarap ng tapa.
Mm-hmm.
Ng suka.
Mm-hmm.
Pati yung suka nila masarap pa rin.
Bahay na kami. Pakita ko lang sa inyo yung isa sa na-miss ko sa Candelaria. Itong mango pie. Yan. Doon tumalapit sa simbahan na bibili. Sa tabing highway lang. Katabi ng Novo. Just in case magawi kayo doon. Nagmahal na siya. 300 na. Nung last time na nandun kami, parang 225 ata. Lahat nagmahal na talaga. Yan. Masarap yan. Mango pie. Iba-iba naman yung pie nila pero ito yung favorite ko. Ayan o, may pineapple, peach mango, strawberry, chocolate, buko, ube, makapuno apple. Tapos yung mahal na miss daw niya itong browas. Ayan. And sa bypass may nabili akong rambutan uli. Mas mahal, 80 ang kilo. Pero ang tamis. Kaya napabili ako kahit 80 ang kilo kasi tinikman ko. Sabi ko, pwede pong patikim. Pinatikim ako, sarap. So kahit 80, sige na nga. And then sa Pick Up Coffee, ako ay nag-matcha with white chocolate. Ang sarap! 110 lang yung large. Hot sa akin. Kay mahal Vietnamese coffee, medyo matamis yung regular. So pwedeng i-less sweet. Pero ang sarap din. Ano lang ata to? 90 ata? Hindi ko sure. Basta 200 plus yan pero naka 50% off yung second order. 154 lang yung total. Anyway, kami mag-walking na muna ng mga babies. Dumaan nga pala ako sa Walter Mart habang nagpapamasahe si Mahal. Naghanap ako ng rose bowl. Salamat dun sa nagsuggest. Tsaka kay Madam Faye, yan, silang dalawa. Kaso wala akong makitang squid na rose bowl. Sardines lang. And dalawa yung rose bowl na nakita kong sardines. Isang rose bowl na mas mura. Tapos itong rose bowl gold na mas mahal. So, pinili ko tong mas mahal thinking na mas masarap. <laughs> Pa-comment nga below kung masarap din ba yung mas mura or parehas lang ba sila. And then ito nakita ko bago, Unipak Squid. Since wala akong makitang rose bowl na squid, so titikman din namin to. Ito naman in natural ink nakalagay. Yung sa Mega kasi, soy sauce. Ito sa ink daw. So, tikman din namin. Ayun, binalitaan ko ng kayo about sa rose bowl. Napakahirap pala niya hanapin, ano? Ganun ba kasarap yung squid? Tsaka itong sardines, medyo mahirap din. Kasi wala akong nakita sa Alfamart. Although hindi ko pa na-try sa Pure Gold. Hindi pa kasi kami nag-Pure Gold. Andito ako sa gagawin nating home gym. So, tutuloy ko lang yung pag, ano dito, ayos-ayos. Yung mga kailangan itapon, may garbage bag na ako. Yan. Malapit na eh. Konti na lang oh. Unti-unti lang nabubuo yung ating gym. Nilagay ko yung salamin dito. Kasi dito ko lalagay yung walking pad. Para habang naglalakad-lakad ay nakikita ko yung sarili ko. Kasi ito lalagyan natin ng malinis na kortina lang para pasok pa rin yung liwanag.
Ito naman, nag-decide akong i-keep na lang muna kasi pwede pa siyang mapagpatong-patungan. So, lilinisin ko na lang muna ng panlinis. May ano yun, floor cleaner. <laughs> Pero pwede rin yun. Mabango yung amoy lemon. So, pupunasan ko lang. So, ang tagal-tagal ko pag-vlog-vlog, naka-zoom in pala ako lagi. Kalimutan ko. Hindi ko masyadong <laughs> kabisado itong DJI. Ang tagal-tagal na. Yan. So, mas, ano tayo ngayon, mas wide angle. Imagine pati kanina, nung nag-vlog ako sa Candelaria, zoom in na zoom in pala ako sa inyo. Ay, tsura ko dun. <laughs> Zoom in na zoom in yan. Ang kalaban namin dito ay amag. Dahil malamig itong lugar, ma-moisture. Kaya yung mga kahoy na ganito, ang bilis amagin. Hindi naman ito totoong kahoy din. Mas okay dito yung mga plastic na parang shelf kasi kahoy-kahoy parang ganito. And pansamantala, itong mga maleta namin, papasok ko din muna dito para walang clutter dito sa hallway. Maluwang naman yung space baka doon or dito sa gilid. Wala akong makita mas manipis. So, ito na lang. Breakfast, palabok, tsaka yung binili namin sa Candelaria na mango pie. Pandesal para sa babies. Mahal ang nagluto niyan. Ayan yung sauce. Oh. Tapos, ito palabok noodles, pero ito, shirataki. Pag hindi pa ako busog, kakain din ako ng palabok noodles. Haluin na natin. Wait lang. Makita nyo kung gaano kasarap.
Nahalo ko na. Ang sahog nito ay hipon, tinapa, tsaka itlog. Tapos mamasitan na palabok. Sarap. Lumasa yung tinapa kahit dalawa lang na maliit. Tapos kahit sa shirataki noodles, bagay siya. 5 calories lang yung isang pack ng shirataki noodles. Medyo matrabaho lang talaga. Isang oras mo rin ginawa. Mango pie. Hindi siya puro mango talaga ha. Pero, ano kaya puti ah? Parang custard. Ang sarap. Wala kayong malalasahang tamis. Ano lang talaga, parang mangga na may custard. Tapos yung, tawag dito, yung pinaka pie niya hindi masyadong makapal.
Sarap nga.
Kaya, paborito ko tong pie na to. Custard ba yun? Hindi ko maintindihan.
Parang egg white.
Basta masarap. Pero huwag kayong ma-expect na puro mangga. Ayun lang yung mangga, oh.
Pero nalalasahan. Sarap nga.
Sayang nga lang, nagtaas na ng presyo. Lahat naman kasi ngayon tumataas na. Doon nga sa Coco Deli, nagulat kami sa price. From 125, naging 189 na yung mga mushroom silog nila. Pero hindi naman nabago yung serving. Marami pa din. Kaya, sige na. Kaysa naman yung iba na hindi nga magtataas, pakunti naman ng pakunti yung serving. Parang ganun. Or naiiba yung quality. Breakfast tayo. Ako'y may work ngayon. After mag-breakfast. Manguha tayo ng kangkong. Isahog natin dun sa ating adobong pusit. Yung binili namin sa kahapon, SM. Yung Unipak, try natin kung masarap. Lalagyan ko ng kangkong para may gulay. Pag kasi walang gulay, parang hindi kompleto. My God, ang daming damo. Kailangan na namin mag-grass cutter. Ayan o. Sira na pala yung grass cutter namin. So, kailangan namin bumili ng pang-spray kasi meron kami pang-spray sa damo. I mean, yung gamot. So, yung pang-spray na lang.
Ito ang aming kangkong farm. Ito na yung ingredients ng ating pinasimpleng adobong pusit na may kangkong. So ito ay binili namin kahapon sa Unipak. Try natin. Tapos yung kangkong na hinarvest ngayon lang. Suka, bawang sibuyas, oyster sauce, yung ating homemade na chili garlic, paminta, maraming paminta. Sabay na natin tong bawang sibuyas. Mainit tong aking kawali. Inuna ko yung kangkong kasi halos luto naman na tong nakalatang to eh. I think luto na nga ata to. So, yung kangkong medyo kailangan natin siyang palambutin. So, tatakpan ko muna. Ang ganda ng kangkong namin. No? Ito yung paminta. Since ito ay adobo. Nakapa kasi wala akong makita nung ano eh. Nakabote. Laging sold out. Lagay tayong suka bilang ito ay adobo. And yung ating chili garlic. Konti lang kasi maanghang to eh. Gusto lang natin magkaroon ng konting kick. Luto na. Ito na yung adobong pusit na may kangkong. So, tikman na natin yung Unipak kung masarap siya kaysa sa Mega. Same lang sila. So, ang next namin titikman yung rose gold pag nahanap namin yun. Pero parang mas gusto ko ng konti yung texture nito kaysa sa Mega. Pero halos same lang ng lasa. Medyo rubbery din.
Okay naman, walang dako. Buti na lang. Burger sauce para sa aming coffee shop. Malapit na kami mag-offer ng burger. Buy one, take one. Kikita nyo ba yan? Ang sarap ano. Yung tira naming palabok. Yan ang dinner. Pero hindi na raw kakain si Mahal. Ako lang. Minicrowave ko, mainit. Oh. Mga abangers, lunchtime na kasi. <laughs> Tokwat Vavoy tayo ngayon. Yung aming ano, tawag dito, crispy bites na plant-based. Yan, parang liempo. And then ito yung tokwa. Gumawa ako masarap na sauce. May celery yan, sibuyas, kamatis, konting sili, toyo mansi, at suka. And then, alam nyo ba na itong Andok's Lechon Sauce, ang kaisa-isang sauce na walang pork liver. As in, lahat ng lechon sauce tinignan ko sa supermarket may pork liver. Yan kasi dati ko pa alam na vegan yan. Kasi nung vegan pa ako, doon sa group ng mga vegan, nire-recommend yan. Buti na lang, up until now, hindi pa rin nila binabago yung recipe. Wala pa rin pork liver. Anyway, kain muna kami. At may royal. Yan, sarap ang kain. <laughs> Royal Zero daw yan.
Royal Zero.
So, let's eat. Sabayan nyo kaming mag-lunch. Medyo early lunch, 11 something pa lang ata.
11:45 na ata.
Pasandok na.
Uminit naman.
Oo, mainit naman.
Nalagyan ko lang ng konting tubig.
Not the healthiest, pero walang cholesterol. <laughs> Ayan. Yung tokwa. Ay, itong plant-based crispy bites namin, masarap siya sa lechon sauce, kaya may lechon sauce din. Gusto ko kasi binababad yung tokwa sa sauce. Kaya kumuha ako ng maliit na sausawan. Kunin ko na yung sili. Hindi ko na mahilig sa sili. May konting tubig nga rin pala yun yung sauce para hindi masyadong maalat. Bukod sa low sodium na yung aming toyo.
Sarap ng unbox na to.
Medyo malabnaw lang pero masarap yung Andok's. Para ka talagang kumakain lechon. Ang lutong ng pagkaprito ko ng tokwa. Sarap.
Pretty.
Oh. Kinakain ko yung sibuyas at celery at kamatis.
Yung ilalim.
Pakita mo dali. Kinikwento eh. <laughs> Na-distract na. Ayan, ayan.
Ayan na.
Suot na suot sa ilalim ng upuan.
Tapos sa mga paa-paa naman.
Namana niya dyan sa nanay niya. Ayan, kain muna kami. Tapos na kami mag-lunch. Ngayon naman kakain tayo ng rambutan. Alam nyo ba, mas mahal to, di ba sabi ko sa inyo, 80 pesos ang kilo. Pero rong, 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 rong ring. <laughs> Rong ring to. Napakatamis. Sulit yung plus 20 pesos kasi yung nabili namin sa Sampaloc Lake, maasim na may konting tamis. Pero ito, napakatamis. Feeling ko kumakain ako ng gelatin. Ang sarap. Ang sarap ng rong ring. So pag lumabas ulit kami, maghahanap ulit ako ng rong ring. Hindi pa ako sawa eh. Nakakadalawang kilo pa lang ako. Hindi mahilig si Mahal. So ako lang. Sarap. Ang juicy-juicy pa niya. Pag binuksan ko may sabaw, para siyang balot. Sarap. Kain tayo. Sorry, iniinggit ko kayo. Bili na kayo. Now na, dali. Sabayan niyo ako kumain.